Hindi ka taga-probinsya, mga lalabs, kung hindi mo alam nito. So ngayon, magluluto ngayon tayo ng ginataang sihi na may lumbay ng bago. So ayan, bago po ang tawag sa amin sa yung dahon. So ayan, malamang sa iba hindi yan alam kasi hindi yan taga-probinsya. So ayan, nilagay na natin yung ating sihi sa gata. So ayan, pakukuluan lang natin. Pero may pangpayok tayo, mga lalabs. So ayan, nilagay na rin natin yung ating bago. Napakasarap na gulay ito, mga lalabs. So ayan o, ayan. Nilagay na natin pati yung sihi. So ayan, halo-haloin lang natin. Napakasarap ng lasa nito, mga lalabs. Ito yung nakakamiss na ulam sa probinsya na hinding hindi ka magsasawa. So ayan, napakasarap. So nilagay na nga pala natin, mga lalabs, yung pampayok natin. So ayan, malapit nang maluto, kaya kakain na tayo. Ito yung namimiss ko na ulam sa probinsya, mga lalabs. So ayan, luto na po. So ayan, kain na po tayo, mga lalabs. Tara na, ihanda niyo na rin po yung mga pagkain nyo at saluhan nyo kami. So ayan lang, bye bye!